Surprise party ko yun. Pagdating ko doon, sila yung na-surprise. Hindi na ako makatayo. Tapos rumorolyo na mata ko. You know, I lost everything. I lost all those chances and deals. And then, after nun, yun na, nakita ko na, oh, si John Lloyd, siya na yung nasa rom-com. Ako habang, habang wala nang, wala nang kumukuha sa akin.
Sa kauna-unahang pagkakataon na ikinuwento ng aktor na si Baron Geisler ang turning point ng kanyang buhay mula sa isa sa pinakamaraming project at sikat na aktor noon hanggang sa pagbagsak ng kanyang karera. Kwento ni Baron sa guesting niya sa YouTube channel ni Luis Manzano na Luis Listens, early twenties pa lamang umano siya noon nang mawala sa kanyang lahat dahil sa isang pagkakamali na labis niyang pinagsisihan. Aniya, siya raw kasi ang unang nagkaroon ng maraming opportunities noon sa mga proyekto pagkatapos ng success ng Tabing Ilog at unti-unti raw lumago ang kanyang karera. Ngunit sa isang iglap umano'y nawala ang lahat. Nang isang araw at saktong kaarawan niya, ay lumikha siya ng eksena sa harap ng kanyang mga bosses at endorsements. Kwento niya, pinaghandaan umano siya ng mga ito ng isang surprise party dahil isang araw siya sa mga sikat na artista ng A B S C B N noon. Naroon daw ang lahat ng mga bosses nila sa A B S at maging mga endorsements niya. Ngunit nung oras na yun ay sabog daw siya at wala sa katinuan. Kaya imbis na siya raw ang masorpresa, ay ang mga bosses niyang nasorpresa nang gumagapang na siyang pumapasok sa pinto dahil sa pagkasabog. Paglalahad ni Baron, kasi nung time na yun, I was so jealous na parang ako yung isa sa mga una sa Tabing Ilog na nagka-soap opera and ako yung unang maraming movie sa amin. Biglang I messed up. Birthday ko to. Birthday surprise sa akin. Kasi inaano na ako as prime talent. So nandun yung mga bossing, nandun lahat ng endorsement ko. May cake. Eh ako before that, nasa mall ako. I did some bad stuff. Surprise party ko yun. Pagdating ko dun, sila yung na-surprise. Di na ako makatayo, tapos rumorolyo na mata ko. And then lahat parang, pack up this party. Nawalan ako ng chances. Nawala yung plans nila sa akin. And that is one of my biggest regrets. Ayon pa kay Baron, dahil bata pa raw siya noon, feeling niya ay palalagpasin yun ng kanyang mga bosses at endorsements. Ngunit dun daw nawala lahat ng opportunities na dapat ay sa kanya. Unti-unti rin umano niyang nakikita noon na lumalago na ang karera ng isa sa mga kasama niya sa Tabing Ilog na si John Lloyd. Paglalahad pa niya, Bata pa ako noon, feeling ko pagbibigyan nila ako, so party ako ulit. But you know, I lost everything. I lost all those chances and deals. And then after noon, yun na, nakita ko na na si John Lloyd, siya na yung nasa romcom. Habang ako, wala nang kumukuha sa akin. Gayunpaman, nagpapasalamat siya na sa kabila ng mga nangyari ay may mga nagtiwala ulit sa kanya ngayon at natatawa rin siya na sa edad niyang forty-one ay ngayon pa raw siya naging leading man at ito'y sa pelikula niya kasama si Cristine Reyes.